tehty. Osoinka on? Se nimi kaon? on? Sare. Sare? Heipa. Hä? Oi uu. Lami na. Ang kato mga hinugasan ng plato, hay man yung magkutang. Hmm? Nakoy pangutana ni Mate. Kinsa may imong na hinumduman dito sa kuwan. Nakahinom doon nakakinsa imo pangan. Mister. Mister, ni nimo? Ah. Imong apelido ba? Uh -huh. Ha? Ah? Ti Mario. Preto ti Mario. Tagasa ka? Ha? Taga asa ka? Asay. Pasay? Oh, tu pasay dito, de ka kebut pasay ka. Asa man pasay? Asam nang pasai? Pasai Asam nang sakup nang pasai? Hah? Diri sa liti Kinsa may asam nang kadapit Nang kuyo sa liti Kere kere Hah? Kelarungan ini ya Inyong balai Inyong balai ba? Asam nang dapat inyong balai? Imo balay sa dapit? Ay amon. Dire ro. Ay glakaw. Kay magistorya pa ta? Magistorya pa ta ba? Ay og glakaw. Lingkod sa dito. Hmm, ay lingkod sa ba kay magistorya ta? Duha. Unsa ba ito istoryahan? Bay lagi sa imong nahinumduman ba? Wa day kay nahinumduman pa? Ha? Wa pa day kay nahinumduman. Wapade Wapade kay na himduman. Ambot. Ambot. Sa una tik na kay amo. Ay. Sa una ba na kay na kay imong amo imong bossing ba imong boss? Eh. Kisa may pangalan sa imong amo? Sa una. Wapaka kay himdom. Wapaka kay himdom. Pero imong igsoon kay himdom naka. Ay. Kinsay rap kinsay ri pangan si mong igsuon nate? Ambot. Imong mama nakaila ka si imong mama. Ambot di hapon wa di ka bungka kaila si imong mama? Imong nanay? Wa. Imong tatay nakaila ka? Kinsa may pangan si imong tatay? Ha? Wa di hapon ka kaila si imong tatay? Oh, imong anak na kay anak. Na kay anak. O wala kay anak? O ka. So wala pa dahil kay na, na hinumduman natin? Wala. Oh. Kung imong e amiga, nakahinumdum ka, kinsay pangan si imong amiga? Oo, imong e amiga, kinsa may pangan? Oo. Oh. O, kaya pong kaila? O, na. Imong e amigo? Imong e amigo, nakaila kag imong e amigo? Kinsay may pangan si imong amigo? Ano ba? Um, minum kag tubig? Hola, sí, no mató? cocina.